Ayan, oh, 700, oh. Ayan. 850. Ay, yung gusto niya ng sapatos dito sa Cartimar, napakarami. Mamimili lang kayo kung anong gusto niyo sapatos. May mga sale sila rito, 850, 700, saka 1,000. Mga sandals din sila. Ayan. Ito, may strap. Ayan guys, oh, 600 lang, oh. Ang ganda, oh. Ano mga kablagag? 600, oh. Mga first class yan. Ayan, cute. 600 lang yung price sale sila. Ayan, oh. Skechers. Oh, 700, oh. 850.
Ganda, Dior.
Ito, oh. Cute niya na. Gloss. Oh.
Okay, finally.
Oh, swerte nila, oh.
I love Dior.
Ayan. Ayan, oh, mga kablagag, oh, meron din sila dito sa Cartimar ng mga overruns. 100 lang. Ayan, oh, mga pants. Ayoko niyan. 150. Ang ganda ng design din, oh.
150. 120. Guys, oh, maganda spike na ano, pang basketball. Oh. Tumutunog-tunog. Oh. Ang ganda ng mga ilalim, oh. Yung spike nila.
Kakaiba. Umay ng ganyan eh. Ito.
Hindi. Ganda, oh. Natin. Sukat natin. Oo, guys. 850. 700. 600. Ito. Sukat natin doon sa loob. Diba? 850 lang ano. Hindi naman tayo bumibili ng mga mahal na sapatos eh. Yun, oh.
Oo nga.
Wala kayo dito sa Cartimar, mura lang sapatos dito eh. Lagi ako dito bumibili.
Saan ba yung phone mo?
Sukat natin yung
Naikot niya ng lahat. Babalikan niya talaga yan.
dalawang luma yung sinuot ko <laughs> sapatos para may pamalit. <laughs> Para may pamalit talaga. Ayun. 42 to, 40. Iya. Oh.
Hindi kasya.
Ayan ha. Hmm?
Parang skip naman. Hilig mo umano ng masikip. Ayan ka na naman. Tapos magre-reklamo ka. Sakit ng paa ko.
Luma ko sapatos. <laughs> Sinadya ko talaga suotin para mapalitan talaga.
Sinadya mo suotin yan eh. Original naman yung suot mo.
Ano masasabi niyo? Wala, maluwag pa. Hindi, no? Wow. Tingin.
Akin naman din siya pag sobrang laki lawa sa bibig ko, pagkatagalan.
Kaya nga ako eh.
Malayo pa yung unahan ko.
May plastic.
Maganda nga yung saktuhan lang, makapag-medyo.
Nakakapag-medyas ka ba?
Oo, makapag-make. Ayan oh.
Ito ka na lang nakasuot.
Nakaka-vlog tayo. Wala nang ubaran.
Sikip naman sa paa.
Paano masikip? Hawakan mo kasi. Hawakan mo ito sa dulo. Oh, yun oh.
Kaya nadatnan ko na yung buyer na may trap. Kaya hindi niya siguro nalista yun. Ha? Nalista mo yun? Oo ah. Siya, ano kaya yun? Basta, sabi ko, baka yung dalawa ka ako yung buyer.
Hindi pa kung netong babae
Isang basa na.
Hello mga kablagag, tapos na kami mamili ng sapatos. Palabas na kami dito sa Cartimar. Ito rin napili kong shoes. Pakita mo sa kanila. Pakita mo, yung napili natin.
Ayun pa rin, yung hindi na tinatanggal.
Ayan, to. Chef Jacket. Bihira kasi tayo magkaroon ng ganitong design ng sapatos. Kaya ito yung napili ko. Ayan. Palabas na kami ng sapatusan mamaya. Doon naman kami sa isdaan. Bibili kami pagkain isda. Pero, ngayon, kakain muna kami. Hanggang dito na lang mga vlogag. Don't forget, subscribe, like, and share. Babu!